What's up mga kalumad doon, mga kalumad, kay hambong sa, oh, idi kanak baroto, pambot kadi, idi, kadto kita sa Kalauhan, idi ra, abot na kami sa Kalauhan. Duha kadi kami, kanak igagaw gyud ko. Manuho kami doon ng kawas-kawas. Ang tawag ni kanami doon sini kawas-kawas, ani ra kami doon, idi kay, oh. Do mo, diray kakuha day ano, butang, yan, aming kawas-kawas, yan, kanato, manguha pa kita, manguha pa kita, oh, yan, yan kay ang kawas-kawas. Lami yan ituslo suka, na di ari ka, di madaigay ang katumbaw. Yan, oh, sidi kayo. Ito pa, manguha pa kita. Dira, oh, dira, oh. Ang kanami kuha, medyo madaig-daig da kanami kuha, oh, ito kay. Igay daw. Hindi, mga kalumad, kay kuan, nakauli da ako sa bahay, mga kalumad, eh. Kauli da kami sa bahay, di kayo, kauli da kami. Kanak da na hugasan para kanami ra lutoon. Yan, hugasan nato. Butangan na nato ng tubig kanato para hugasan gid yan. Yan, yan, oh. Doon, taod sa kay mag-init ay kita, kay doon sa lagi, kuan na kita, magkape na kita, magkape. Samtang gaingkuday, maghihigupay na kita ng kape. Kape na kita, kape, di, oh. Kape kita kay samtang kita magluto dayon, oh. Human na kami pangape, yan. Butang na nami ang kawas-kawas ang kaldero. Yan, kay kauli da kami, dira kami sa bahay, ano. Tana mo, dira kayo, gana garo sini ari Sprite. Sprite garong iluto, mga kalumad, kaso kay wa sa gid kwarta nami. Way kwarta nami. Yan ako man, simple ra ko man, tubig ra ko man, mandaw man, butangan ng asin. Yan, oh, sana luto daw, si ano, dayon, butangan dayon nato ng katumbaw, butangan nato ng bombay para malami ba, malami. Nga, butangan nato mo yan, na set up na nato sa sahan. Sahan, yan. Dira kay mga kalumad, oh, luto daw. Haunon na nato yan, haunon. No, ito haon da. O, si dira haon da. O, idi pa gid nga di. Impas doon sining bahaw na kuan, bahaw na itong kanato, bugas na nga puwa, saan kayo. Kaan kita, mga kalumad. Hindi ba, kalumad daw, unay tawag sini sa kamayo? Basta kay ang tawag ngani kanami, ngani sa Bislig, kawas-kawas. Pero ang tawag sini sa adto pa sa una sa Butuan, kumong-kumong ang tawag kaniran sini. I-comment na lang mayo sa kuan. I-comment na lang ninyo, i-comment na lang po ninyo dito sa baba kung anong tawag ninyo sa itong ano, kawas-kawas. Basta ang tawag dito sa amin, mga kalumad, kawas-kawas. Yan, oh. Kawas-kawas, oh. Kaan kita, mga kalumad, yan, oh. Comment lang mayo kung unay tawag sini kamayo ngadto sa kamayo. O, di, mga kalumad, ang lamiay. Tuslo ba sa suka, medyo ba sa suka na maharangay, lamiay gid ang kawas-kawas, tuslo mo. Kalamiay, karubkuba yan. Pagkalamiay, mga kalumad. Mangkataba daw ng mga kalumad, ang kawas-kawas, mga kalumad, kay nang kayo, mangkataba ay. Kay ang panbuwan, basta diri gani na buwanon, taba gid siran. Manda ako, mga kalumad, makaano, saan kayo. Sige, salamat, bye-bye.